What's up mga bossing? This is Boss Memey and welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon nga ay ang ika-apat na araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 5. At ang draw ngayon sa lotto ay Mega Lotto 6/45 at Ultra Lotto 6/58. So medyo malaki rin ngayon ang premyo sa Mega Lotto dahil umaabot ito ng 100 million. Kaya sana makakuha tayo ng ilang numbers like 4 or 5. At syempre maaga tayong tumataya sa lotto. Kaya eto, nandito na agad ang ating tickets. At eto na nga ang ating mga numero. So yung inaalagaan natin sa 6/58, syempre ganun din sa 6/45. Meron lang tayong nilagay kong bagong numbers. Baka ito yung swerte eh. So ayun na nga mga bossing, abangan na lang natin mamaya ang magiging resulta sa lotto. At sana makakuha tayo ng 3, 4 numbers. Syempre mas maganda kung 5 numbers. At lalo na kung makuha natin ang jackpot prize na tumataginting na 100 million pesos. So ayun lang mga bossing, mamaya na lang para malaman natin. Abang-abang na lang tayo mamaya. See you later!
At eto na nga ang mga resulta sa Lotto Draw. Unahin na natin tong Ultra Lotto 6/58. So ito yung inaalagaan na natin na numbers. So sa letter A ay nakakuha tayo ng number 13. At sa letter B naman ay wala. At ang isusunod naman natin ay itong 6/45. So ganun din ito, inaalagaan din natin na numbers. Sa letter A ay nakakuha tayo ng number 13. Sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 29. At sa letter C naman ay wala.
At ngayon nga mga bossing ay nakita na natin ang resulta ng Lotto Draw ngayong gabi sa 6/45 at saka sa 6/58. Although nakakuha tayo ng tig-isang number sa bawat draw, okay lang yun mga bossing. Marami pa namang next time. Kaya nga nang gagawin natin everyday lotto ito. So hanggang December 31 natin ito gagawin. Again mga bossing, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Boss Memey, at pakipollow na rin po tayo sa ating FB page, Boss Memey, pati sa ating TikTok, Boss Memey. Hanggang sa muli mga bossing, bye! Bye-bye! Bye!